Tultugan, shout out.
Na.
<laughs> Oh, kapila po lang. Okay. Taga Tultugan.
Kani ako ni mga anak ni.
Ang taga-tunga ay shout out taga-tunga.
Hi! Taga tunga, taga Kinabagaan tunga.
Oh, shout out sa mga taga-tunga kinabagaan diha nga naglantaw karon sa atoang video.
Hello. Shout out sa Barangay Camputhaw.
Ako si Risi.
Si Ma'am Risi.
Risi. Ako si Ivy. <laughs> Magbamig saging sa Camputhaw.
Daghan kayong salamat sa inyong pagkuan, pagstay.
Para imo akyat ba?
Oh. Okay ra. Asa bay?
Uli nga to kong bata.
Ah.
Init no.
Ari. <laughs> Dirita sa dagat, dapig dagat. Dapat ang napoy nangaligo dire. Asa ilipit inyo ha? Day? Tultugan? Ah. Oh, nindot bitaw po dire kay kanang mingaw ba? Kaway-kaway sa ato ang nata sa Frontyard Ni Joe.
Hi!
<laughs> Oh, mga ka-frontyard, at taga-Tultugan ni sila mga ka-frontyard nya karon niari sila diri kay perti manginita ang atong panahon. Nindot pud ang dagat karon kay dako kay tao mao nga niari sila para maligo kay kining dapita pod pwede ra man pod ni nga area maligo ang kuan, public ra man pod ni. Pwede ra, wa may kuan diri, wa may bawal mga ka-frontyard. Mo na nga nindot pod ang ato ang dagat diri. Kaway kaway kay <laughs> taga-Tultugan. Shout out sa taga-Tultugan day, ma'am. <laughs> Shout out sa taga-Tultugan diha.
Taga tunga Silingan raman ta.
Ha? Ah, sininga na tunga ano? Kinsa may taga-Tultugan ani?
Sila sila.
Ah, taga-Tultugan, shout out. <laughs> Oh, kapila po nang. Okay. Taga-Tultugan.
Kani ako ni mga anak ni.
Ah, ang taga-tunga ay shout out taga-tunga.
Hi! Taga tunga, taga Kinabagaan tunga.
Oh, shout out sa mga taga-tunga Kinabagaan diha nga naglantaw karon sa ato ang video. Dera, diha mi diri nangaligo sila diri oh. <laughs> Oh, lami pa dog pagkaon kay day saging.
Saging.
Oh, saging, tuyom, para May kilaw bat oh.
Kilaw bat.
Puwa kanang puwa blihin ang
Oh, na pa. Unsa man ni?
Oh, bihon.
Mga kapatid, pasensya na kay nangukab do diri.
Di maabre.
<laughs> Oh, dapoy kanang inunon.
May biko.
Wala. Are, dara.
Hello mga guys.
Apil ko, apil ko. <laughs> Apil ko dito. <laughs> Ah, taga Tultugan,
Taga Borneo mi.
Taga Tunga og taga Tultugan og taga Tunga. Shout out kaninyong tanan diha. Ah, daghan kayong salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Bye-bye. <laughs> Bye. <laughs> Oh. Okay. Salamat kayo. Wow, mag-video-video ako kadali are.
Padayon ta sa ato ang pagbaligya. <laughs>
Pamaligya diring dapita.
Pagbaligya sa mga oh, ato kasi diri sa Nesty Store mga ka-front yard ato mao gyapon ang ato ang customer, ang ato ang guest diri sa ato ang Kubo Cottage si Ma'am.
Same ang itsura.
Pwede pa nga nimo, ma'am?
Sing.
Oo, si Ma'am
Sing. Hello. Shout out sa Barangay Camputhaw.
Ako si Risi.
Si Ma'am Risi.
Risi. Ako si Ivy.
Oh.
Magbamig saging sa Camputhaw. Gikan sa Bohol.
Dara ilang Oh, dara gikag Bohol ni ma'am.
Oo, nindot kaya pagkahinog kung ganahan sad mo hinog.
Ah. <laughs> 3 and 1 port. Oh, 3 3 port, 2 and 3 port.
Oh, 2 3 4
Oh.
Sir, naa diha sa box ang bayad. Ang box sa saging banana ko.
Ah, dere. Ah, sige. Oo. Ah, sige. Daga. Oh, kanina. Kani. Frontyard Ni Joe. <laughs> Salamat kayo.
Tara, tara, sir.
Oo. Ah, salamat kayo sa inyong pag-avail diri, ma'am. Salamat.
Salamat po.
Oo.
Thank you.
Atong pasalamat ta mga ka-front yard kay ilang gipili ang ato ang Kubo Cottage. Oo. <laughs> Salamat kayo, ma'am. Ari sa kadayang. Hey, ma'am.
Daghang salamat ug ikaw.
Oh, salamat kayo.
Ikaw na lang pagsabot na.
Oh, okay na, ma'am. Uy.
Kanang lahi ang taga Cebu dong kay na kuan na ilad og taga Bulanon.
Oh. <laughs> Okay na, ma'am, uy.
Mura na eh, first timer pa man aring Bohol ba?
Ah.
Ako barangay Talamban man ko.
Oo.
Camputhaw pa man eh.
Ah, okay.
Oo, sa Talamban wa pa mi.
Oh. <laughs> Oh, na nagdare pa mo kanang kuan?
Salamat Di, saya lang tuloy.
Ah, okay. Oh, kay kulang magugo mamalit pa magug ko.
Balik-balik kami po.
Oh, sige ma'am, manang salamat kayo sa inyong pag-stay diri.
Madami sa mga friends.
Oo. Basig nabay mo kuan mga wana mo anhi diri ba? Pwede raman sila ma-recommend ninyo ang atong kuan. Oo.
Salamat kaayo.
Ah, sige ma'am, salamat.
Salamat po may nakaila nga kanang sakyan ninyo.
Ah, okay.
Okay, maayo ra po kita Tagaluon po.
Oo, maayo nun.
Kani siya ba taga aloon?
Ah, okay.
Magba basig na siya makontak ka ila.
Oo.
Tagihatag yung number.
Bitaw. Oh, sige.
Ah, mga na number si ate no.
Oh, na.
Ah, mga ko number nga.
Oo.
Sige mga
Napoy akong YouTube channel, Frontyard Ni Joe.
Ah.
Para makita, pwede lang po nimo mo message ka ngadto.
Ay, picture ta nito tubangan.
Oh, sige, sige, sige. Sige, sige, para na kuan.
Ay, Bart, picture ta niya.
Sige.
Ay, picture me please. Frontyard Ni Joe.
Oh, para ma kuan.
Ari, picture na to mo.
Ikaw ako yoga.
Ah, sige, sige, apil ko. Michael! Do! Ari sa! Gunitin ang kamera.
Dili dira ba kumuta na IP picture ta diri. Ali King.
Ah.
Dali dali. Ama sa IP tara tara.
Ah. Aka mo ma'am, di mo mag <laughs> picture. Ah, sige. Ah. Shout out sa taga Camputhaw. Ah. Frontyard ni Joe.
Jaw?
Joe. Ay, bro.
Yan balay maapil.
Oh, apil diri dapit bro na.
Naka-play na ni, wala pa.
Oh, play nakapula.
Maapil lang sakyanan po niya. Dili ka Beatles sir. Beatles.
Mga ka-frontier!
Daghang salamat, Frontier ni Joe!
Daghang salamat, Frontier ni Joe! <laughs> Welcome sa Frontyard Ni Joe! Welcome sa Frontyard Ni Joe, ang ato ang mga bisita taga Camputhaw, Cebu City. Ah, daghan kayong salamat.
Mga bantay dito.
Oh, sige ma'am, salamat kay ma'am.
Magpalang ko ha.
Oo. Oo, sige, ma'am.
Isa pa man ko dito Mayo 15.
Oo.
After anak mga anak.
Ah, sige, sige.
No, na salamat kay kano.
Ah, sige ma'am.
At least relax
Thank you, mananaw
Oh, bitaw, maog lagi. Sige ma'am, salamat. Alawa niyo ang akong naamo dito.
Sa mo ah.
Oo.
Amo tanaw sa mo ah sa Cebu.
Oo. Ah, sige. Daghan kayong salamat sa inyong pagkuan, pagstay.
Para imo ni akyat ba?
Oo. <laughs> Ang imo ha rin yun, atong mo follow po ko sa imo ang kuan.
Ah, sige sige.
Ah.
Amo ka na. Sige sige.
Sige ma'am, daghang salamat. Bye-bye. Sige, bye-bye.
Thank you. Bye. Bye Cebu. Bye Bye Bohol.
Bye-bye.
Bye Bohol.
Sige, bye. Mo adto na sila. Okay. <coughs> Daghan kayong salamat taga Camputhaw, Cebu City. Musulod ta mga ka-frontier. Tara. Tara nga to ang Kubo Cottage. Pasalamat ta sa atoang mga unang nibisita diri sa atoang Kubo Cottage nga hinaot pa nga ni nakauyon sila o na komportable ang ilang pagstay diri. Ang hinaot ta nga okay ra sa ila ha og balik-balik mga hinaot pa nga mobalik pag <laughs> mobalik ang ato ang mga guest diri. Diri. Oh.
Ay kuno ba? Libre ba butang libre pa sa akong ako sa.
Okay. Oh. Ato ang sud siguro sila ni.
Butang.
Oh.
250 kuno oy.
Dire, libre ra ka.
Libre ra, hindi pingalan sila butan kuno tagiya dire tanawa ra do. Si ate, ningon jud si ate.
Ah.
Niya oy kay butan. Ano siya ko?
Ah, dira.
Butan jud na dudong wa man ay Diyan sa nga tinuod niya ko. Role magala mo so.
Oh. Diri punta sa kusina mga ka-frontier diya si Victoria. Vic, sa may ikasulti nimo sa ato ang pagstay diri?
Okay ra man ko. Sa okay ra pod aning imong bahay kay nindot kaayo.
Ah, salamat, Vic. Si Victoria ang nag-assist pod nila sa ato ang mga bisita madiri mga ka-frontier. Dako pod ay kayo tang pasalamat kay bisag wala pa ni ma-ready ang atong kuan, kulang pa ta gas range. Si Victoria ang nagluto.
Imong gas rin.
<laughs> Siya ang nagluto diri sa ato ang kusina. Oh, busy.
Ani dong apil ako magluto.
Lami pa malutog kuan si Binyang nukos bird.
No.
Lami kayo.
Oh. Amo ukuan ta mo mukaon bugo na ipakita na to nga mga salamat oy. Unsa mo?
Salamat sa mga visitor. Lami kayong nukos ay taga aming Binyang.
<laughs> Ah, alam ma'am, nagkaon mi diri. Among gi Oo, gipakaon mi ni Victoria.
Pagka aming Binyang. Gibilin nga nukos.
Lami ang ato ang nokos. Mukaon ko Rebecca.
Kaon dito dong. Ilaha mo na.
<laughs> Kaon ta. Ngayo ko gamay, ma'am.
Hindi na to siligan dito sa dong.
Mga ka-franchise, nangayo ko. Ma'am, nangaon mi sa inyo hang sobra diri. <laughs> Daghan kayong salamat, ma'am, kay makatilaw mi sa inyong sudan diri. Igutom ko gamay kay nang mayag mig saging. Ya, daghan pod kayong salamat sa mga sa ako ang mga tanang mga guest nga niari diri sa Kubo. Ako po di shout out ang tanang mga taga Camputhaw, Cebu City. Shout out sa mga naglantaw karon sa video. Salamat sa inyong pagbisita dire, pag-avail sa akong Kubo Cottage. Hinaot pa nga na-enjoy, nag-enjoy mo, nya komportable mo sa inyong pag-stay dire. Daghan kayong salamat sa ulitin. Hinaot pa nga mo balik-balik mo. <laughs> Daghan kayong salamat. Amping mo kanunay. God bless. Bye-bye.
Balik-balik tulong.